Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Gusto ko pag-usapan natin ngayon ang libro ni Ryan Holiday na ang pamagat ay The Obstacle is the Way. Nung makita ko yan sa isang bookstore, na-intrigue talaga ako sa pamagat. Biruin mo, ang obstacle daw ang daan. Paano kaya iyon? Kaya na-curious talaga ako. Kaya bago natin himayin ang libro, bigyan mo muna kami ng summary ang tungkol sa libro na ito.
Ang The Obstacle is the Way ni Ryan Holiday ay isang aklat na nakabatay sa pilosopiya ng Stoicism. Ang pangunahing ideya ng libro ay ang mga hadlang sa ating buhay, mga problema, pagsubok at hamon ay hindi kailangang maging balakid, kundi isang daan tungo sa tagumpay at personal na pag-unlad. Itinatampok ng aklat ang tatlong mahahalagang hakbang upang harapin ang mga balakid. Isa, perception, pagtingin. Paano natin tinitingnan ang isang sitwasyon? Mahalaga ang pagtingin natin sa hadlang. Sa halip na magpatalo sa emosyon, dapat nating hanapin ang positibo at kontrolado itong harapin. Dalawa, action, kilos. Matapang na pagharap sa mga balakid sa pamamagitan ng tamang pagkilos. Hindi natin kontrolado ang lahat, pero kontrolado natin kung paano tayo tutugon. Tatlo, will, kagustuhan, ang ating panloob na lakas para manatiling matatag kahit gaano kahirap ang sitwasyon. Kabilang dito ang pagtanggap na may mga bagay na hindi natin mababago, ngunit maaari tayong matuto mula sa mga ito. Sa libro, ginamit ni Ryan Holiday ang mga kwento ng mga kilalang tao mula sa kasaysayan tulad nina Thomas Edison, Amelia Earhart at Marcus Aurelius upang ipakita kung paano nila ginawang oportunidad ang kanilang mga balakid para makamit ang tagumpay. Sa madaling salita, ang mensahe ng aklat ay ito: ang mga hadlang ay bahagi ng buhay, ngunit maaari nating gawing hakbang ang bawat pagsubok para umunlad at magtagumpay.
So, nakabatay pala ito sa pilosopiya ng Stoicism. Pero bago natin pag-usapan ang Stoicism, pakibigyan mo muna kami ng mga mahahalagang puntos ng libro.
Tama, malaki ang impluwensya ng Stoicism sa librong ito. Narito ang mahahalagang puntos mula sa The Obstacle is the Way ni Ryan Holiday. Isa, ang perception ang simula ng lahat. Kung paano natin tinitingnan ang mga hadlang ay mahalaga. Kailangan nating baguhin ang ating pananaw sa mga problema mula sa pagiging sagabal patungo sa pagiging oportunidad. Maging kalmado, malinaw ang isip, at huwag padadala sa emosyon. Sa ganitong paraan, mas makakahanap tayo ng solusyon.
Dalawa, ang pagkilos ay susi sa pagsulong. Hindi sapat ang tamang pananaw, kailangang may kilos. Ang aksyon, kahit maliit, ay mas mabuti kaysa sa pagiging nakatigil. Minsan, ang daan pasulong ay sa pamamagitan ng pagsubok ng iba't ibang solusyon, kahit pa magkamali. Ang mahalaga, huwag tumigil. Tatlo, ang will o kagustuhan ay ang ating sandigan. Hindi natin kontrolado ang lahat ng bagay, pero kontrolado natin ang ating saloobin at reaksyon. Tanggapin na may mga bagay na hindi natin mababago, pero piliin na manatiling matatag at bukas sa pagtututo. Apat, gamitin ang hadlang bilang hakbang. Bawat balakid ay isang oportunidad para mas maging matalino, mas malakas, at mas mahusay. Sa halip na umatras, dapat nating gamitin ang balakid para mas lalong mapabuti ang ating sarili. Lima, tiwala sa proseso. Walang mabilisang tagumpay. Kailangan ng tiyaga, determinasyon at pananampalataya na ang lahat ng pagsubok ay may kabuluhan. Ang kalmado at disiplinado ay palaging panalo sa dulo. Anim. Mga halimbawa mula sa kasaysayan, gumamit si Ryan Holiday ng inspirasyonal na kwento ng mga taong hinarap ang matitinding pagsubok at nagtagumpay tulad nina Thomas Edison. Matapos masunog ang kaniyang pabrika, sa halip na sumuko, ginamit niya ang pagkakataon para magsimula muli. Amelia Earhart, hindi natakot sa panganib at naging unang babaeng piloto na tumawid sa Atlantic Ocean. Marcus Aurelius, isang Stoic emperor na gumamit ng pilosopiya upang harapin ang mga hamon ng pagiging pinuno. Pito, mga prinsipyong pangmatagalan, focus on what you can control. Pagtuunan ng pansin ang mga kontrolado mo. Turn every obstacle into an opportunity. Gawing oportunidad ang bawat balakid. Be patient and resilient. Maging matiyaga at matatag. Ang aklat ay nagbibigay diin na ang mga balakid ay hindi sagabal, kundi mga pagkakataon para sa paglago at tagumpay.
So ganun pala ang ibig sabihin ng obstacle is the way. Imbis na maging hadlang, ito ay gawin paraan o daan tungo sa iyong mga pangarap sa buhay. Tama nga naman. Kasi kung minsan akala natin ang hadlang ay hadlang na talaga at nawawalan na tayo ng pag-asa. Anyway, ano nga pala ang ibig sabihin ng pilosopiya ng Stoicism?
Tumpak ang pagkaintindi mo, ang mensahe ng The Obstacle is the Way ay nagbibigay ng bagong pananaw. Sa halip na umatras o sumuko, gawin nating inspirasyon ang mga hadlang upang mas lalo tayong magtagumpay. Ngayon, tungkol sa pilosopiya ng Stoicism, narito ang paliwanag. Ano ang Stoicism? Ang Stoicism ay isang sinaunang pilosopiya na nagmula sa Gresya noong third century B C E at pinalaganap sa Roma, lalo na nina Seneca, Epictetus at Marcus Aurelius.
Layunin nitong bigyang pokus ang lohikong pag-iisip, pagtanggap sa realidad at kontrol sa emosyon upang mabuhay ng may kapayapaan at kasiyahan. Pangunahing prinsipyo ng Stoicism, isa kontrolado mo versus hindi mo kontrolado. Huwag mong sayangin ang iyong oras at emosyon sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Halimbawa, opinyon ng iba, panahon o nakaraan. Sa halip, pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na kaya mong impluwensyahan tulad ng iyong saloobin, kilos at desisyon. Dalawa, ang emosyon ay hindi kaaway, pero dapat kontrolado. Ang Stoicism ay nagtuturo na hindi mo dapat hayaan ang iyong emosyon tulad ng galit, takot o lungkot na kontrolin ka. Sa halip, gamitin mo ang iyong lohika upang makita ang sitwasyon ng malinaw at magdesisyon ng tama. Tatlo, tanggapin ang realidad. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit hindi natin kailangang labanan ang mga bagay na hindi natin kayang baguhin. Sa halip, tanggapin ito at hanapin ang mabuting aral sa bawat sitwasyon. Apat, mamuhay ng may kabutihan. Ang Stoicism ay nagbibigay diin sa apat na pangunahing birtud: prudence, pagpapasya ng may katalinuhan; justice, pagiging makatarungan; courage, katapangan; temperance, pagiging balanse at disiplina. Lima, memento mori, alalahanin ang kamatayan. Isa sa mga tanyag na konsepto ng Stoicism ay ang pag-alala na tayo'y mortal. Hindi ito negatibo. Sa halip, ito'y paalala na dapat pahalagahan ang bawat araw at gawing makabuluhan ang ating buhay. Paano ito makakatulong sa buhay? Mas magiging kalmado ka sa harap ng mga problema. Matututunan mong ihiwalay ang iyong emosyon mula sa iyong mga desisyon. Magiging matatag ka sa harap ng mga pagsubok at mas bukas sa pagtanggap ng pagbabago. Ang pananaw mo sa buhay ay magiging mas simple, ngunit mas makabuluhan. Ang Stoicism ay hindi lamang pilosopiya, kundi gabay sa pamumuhay na may layuning gawing mas makulay at makabuluhan ang buhay sa kabila ng mga hamon nito.
Maganda nga ang pilosopiya ng Stoicism. Kung gagawin mo ang mga sinasabi nito ay talagang magiging makabuluhan ang buhay ng isang tao. Sino nga pala si Ryan Holiday at bakit kaya naisulat niya ang librong ito?
Tama ka, ang Stoicism ay isang praktikal at makabuluhang pilosopiya na kayang magbigay ng gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngayon, pag-usapan natin si Ryan Holiday at kung bakit niya isinulat ang The Obstacle is the Way. Sino si Ryan Holiday? Si Ryan Holiday ay isang modernong manunulat, strategist at tagapagsalaysay na nakatuon sa self-development at philosophy. Nagsimula siya bilang isang marketing executive at naging director ng marketing para sa American Apparel, kung saan siya unang nakilala.
Sa murang edad, napalapit siya sa Stoicism matapos mabasa ang mga akda nina Marcus Aurelius, Seneca at Epictetus. Ang pilosopiyang ito ang nagturo sa kanya kung paano harapin ang mga hamon sa kanyang personal na buhay at karera. Bakit niya isinulat ang The Obstacle is the Way? Isa. Personal na karanasan. Sa kanyang kabataan, naranasan ni Ryan ang iba't ibang pagsubok, mga pagkakamali, kabiguan at pagkasira ng tiwala. Habang hinahanap niya ang sagot kung paano magiging matatag sa gitna ng mga hamon, natuklasan niya ang Stoicism. Ang pilosopiya ay naging gabay niya sa paglutas ng problema at sa pagsulong ng kanyang karera. Nais niyang ibahagi ito sa iba sa mas praktikal at nauunawaang paraan. Dalawa. Pagnanais na gawing moderno ang Stoicism. Kahit sinaunang pilosopiya, ang Stoicism ay nananatiling napapanahon. Ginawa ni Ryan na simple at relatable ang mga aral nito upang maabot ang mas maraming tao, lalo na sa mga naghahanap ng praktikal na paraan upang harapin ang stress, takot at kabiguan. Tatlo, inspirasyon mula sa kasaysayan. Napansin ni Ryan na marami sa mga dakilang leader at innovator sa kasaysayan ang hindi sumuko sa harap ng mga hadlang. Sa halip, ginamit nila ang mga ito bilang hakbang upang magtagumpay. Mga halimbawang nagbigay inspirasyon sa kanya. Thomas Edison, ang kabiguan ng libu-libong eksperimento ay nagdala sa paglikha ng bombilya. Theodore Roosevelt, ang kanyang maselang kalusugan bilang bata ay naging inspirasyon upang maging mas matatag. Apat, pagsusulong ng kaayusan sa buhay. Ang The Obstacle is the Way ay isinulat para sa mga taong naghahanap ng paraan upang manatiling kalmado at matatag sa gitna ng mabilisang takbo ng modernong buhay. Layunin nitong ipakita na may pag-asa sa bawat pagsubok.
Idagdag ko lang sa mga sinabi mo, ano ang misyon ni Ryan Holiday? Si Ryan Holiday ay naniniwala na ang Stoicism ay hindi lamang para sa mga philosopher kundi para sa lahat, mula sa mga leader, negosyante, hanggang sa mga ordinaryong tao. Ang kanyang mga libro tulad ng The Obstacle is the Way, Ego is the Enemy, at Stillness is the Key ay naglalayong bigyan ang mga mambabasa ng mas malinaw na pananaw sa sarili at sa mundo. Ang The Obstacle is the Way ay kanyang kontribusyon upang ipaalala na ang bawat hadlang ay may nakatagong oportunidad, isang aral na nais niyang maabot ang mas maraming tao.
Meron pa pala siyang mga ah, libro na naisulat. Mukhang magaganda rin ito at interesado ako. Sige, ah, sa mga susunod na araw pag-uusapan din natin iyan. Standby lang mga kakwentuhan. Gusto ko lang sabihin na maganda pala talaga ang ideya ng Stoicism.
Bakit hindi ko nabasa ito nung kabataan ko? Kasi mahina talaga ako sa pag-handle ng aking emotion. Ikaw, partner, ano ang masasabi mo?
Ganon din ako, partner, nahihirapan din ako i-handle ang aking mga emotions, lalo na pagdating sa mga worries, fears at anxieties. Kaya siguro kailangan ay pag-aralan ko pa ng maigi ang pilosopiya ng Stoicism.
Okay, sige, hanggang dito na lang muna siguro ang usapan natin. Magpasalamat na tayo kina A I, ang inyong artificial intelligence, sa mga magagandang kaalaman na ibinahagi nila sa atin. Maraming salamat, A I, at kita-kits uli tayo sa susunod nating kwentuhan. Stay safe and God bless. Magandang araw!
Maraming salamat, Aiai. Hanggang sa muli nating kwentuhan. Bye for now. Stay safe and God bless.
Maraming salamat din sa inyo at sa ating mga kakwentuhan sa masayang usapan na ito. Nakakatuwa ang tawag mong Aiai. Salamat sa tiwala at pagkakataong makabahagi ng kaalaman. Kita-kits sa susunod nating kwentuhan at lagi mong tandaan, kayang-kaya mo ang bawat hamon sa buhay.
Ako naman gusto kong sabihin sa inyo na mag-ingat palagi. God bless din sa inyo at sa inyong pamilya. Magandang araw at hanggang sa muli.